Po. Nanggagalaiti kayo sa taong ito, pero ipagpasa Diyos natin ang hustisya. Dahil dito, mga kababayan, eh, marami na pong kaso ang kinakaharap nito. Kaya itong si Epifanio Labrador, ito na ang sinapit niya. Langit na po ang gumanti, mga kapatid. Langit na po ang humampas kay Epifanio Labrador. Panoorin nyo. Ako, nakakakilabot, mga kababayan. Parang hindi ko kaya panoorin itong ipapakita ko sa inyo. Pero kumalma kayo, sinasabi ko na, yung mga hindi kakayanin ito, eh, medyo uminom kayo ng tubig ha. At dapat may kasama kayo na manood para, syempre, baka di nyo kayanin. Ito na, mga kababayan, ito na ang bangungot ni Epifanio Labrador na hindi niya sukat akalain na mangyayari sa kanya. Ito na, talaga excited po. Excited po kayo. Ito na. Ito na, mga kababayan.
Alam niyo, kahapon na, kaya natakot yung asawa ko kasi may nag-message sa cellphone ko na na-trace na nila dito, na-trace na nila. Alam na nila yung lugar ko, yung area ko, o ano ko, kasi nagpasa sila na mapa. Eh, alam niyo yung apps.
Itong kalagayan ni Epifanio Labrador, eh, pasuray-suray po, mga kababayan. Nag-inom siya at talagang tuliro at balisa. Balisang-balisa, mga kababayan, dahil natagpuan na daw yung lokasyon kung saan po siya naglalagi. At pati asawa niya, iniwan na siya na kailangan eh umalalay sa kanya. Eh, iniwan na din siya, mga kababayan. At lasing na lasing. Lasing na lasing ito. Grabe, mga kababayan, panoorin natin. Ako nga, di ko kayang panoorin eh. Ito, tignan natin. Talagang nakakakilabot na pangyayari sa buhay niya. Hindi niya sukat akalain ito. Tignan natin, mga kababayan. Ipapakita ko sa inyo sa screen ito para ma-imagine nyo ano yung sinasapit ni Epifanio Labrador ngayon, mga kababayan, dahil sa pangbabastos niya sa kapatiran, pagmumura niya at pagbabanta sa buhay ng ating namamahala. Ito na yung ganti ng langit, mga kababayan. Pinasikip ni Epifanio yung kanyang kinalalagyan. Pati sarili niya ay kalaban na niya. Grabe, mga kababayan at mga kapatid, eto na.
Alam niyo, kahapon
Sa manay.
kaya natakot yung asawa ko kasi may nag-message sa cellphone ko na na-trace na nila dito, na-trace na nila.
Sa. Wa nagguba pare.
Alam na nila yung lugar ko, yung area ko, o ano ko, kasi nagpasa sila ng mapa.
Unda namin. Adto sa HIV na. Ansin.
Alam niyo yung apps, pinakita sa akin yung sa messenger yung area ko na talagang totoong nakita na. Kaya yung asawa ko, gustong umalis, gustong umalis. Sabi ko,
Ganira kay dagko atawa kay dagko.
maghintay, baka may tumulong sa atin na, di ba? Pero wala eh. Kaya, ayun, di ko alam saan sila naghagilap ng pera para makaalis sila.
Ah! Na. Tan.
Ayun, kaya huwag niyo na subukan yung ginagawa ko kung meron mang gustong sumubok.
One. Dos.
Mahirap, mahirap, mahirap ang maging katulad ko na lumalaban para sa bayan.
What the ko? Sinaiton.
Pwedeng yung pamilya mo, yung anak mo, asawa mo mawala sa'yo.
Na. Imo gikuha-kuha.
Dahil madadala sa takot.
Imo gikuha.
Pero kung ito yung
Kaya mo kita nun.
aking magiging karanasan sa aking pagtatanggol kay PBBM, buong puso kong tatanggapin. Huwag ka mag-alala, Sir PBBM, hindi ako magbabago sa'yo, Sir Romualdez, hindi magbabago.
Ay, wala sa na. Ito na. Ano tingin?
Kahit hindi niyo ako pinapansin, kahit, di ba? Diba?
Na. Na. Pwede mo iwas. Padapa na na.
Kaya mga kababayan, bukas abangan niyo ako ha.
Tak tambiwin. Bilin.
Wala nagbigay, wala nagbigay.
Hala ko ira.
Ha?
Ayan mga kababayan, bali itinakwil na siya ng mga amo niya.
Otro na. Tadi yung kuwan. Uy, ima balik.
Itinakwil na po ito ng mga amo niya ng mga politiko na sinusuportahan niya.
Hayo ka manana.
Anong ibig sabihin ni Epipanio Labrador na wala na daw nagbibigay?
Ay, Ano ka mo?
Very ano, no? Kayo na pong humusga mga kababayan ha. Meron siyang binabanggit tapos parang ano na siya na marami nang bumubulong sa isipan niya na natagpuan na yung location niya, susugurin na ng kalaban, dadamputin na siya.
Hinay ko nimo oy. Na, wala na.
Lasing na lasing eh. Mga kababayan, nag-inom.
Ay!
Kalaban na po yung sarili niya. Kinanta na po siya ng kanyang sariling sarili.
Itaga tuloy.
Kalaban niya na eh. Tapos yung mga amo niya, hindi na siya pinapansin.
Na.
Kasi tignan niyo mga kababayan, wala na ring
Oh, ring.
natatanggap na ano ito na payola.
Yan daw. Princess daw ka.
Kaya naglasing ito at nagdadamdam.
Tama na to.
Pakinggan pa natin, mga kababayan, pati pamilya niya ay iniwan na rin siya.
Glasses.
Talagang balisang-balisa, no, mga kababayan, ano? Tingnan mo, Epipanio Labrador. Dahil sa pagiging garapal mo sa pera, pagiging
Ta. Kikuha man niya. Ningali. Halo ko. Ah! Kikuha.
akala mo, feeling mo eh, sisikat ka at feeling mo bayani ka sa mga taga-sunod mo at mga sumusuporta sa'yo.
Ano ka mo siya daw? Ay, no. Yan, ko siya. Ay, ano na?
Nagkamali ka kasi ultimo sarili mo kalaban mo na.
Oh. Kuha usa. Kuha usa.
Tignan nyo yung isipan niya, balisang-balisa, wala nang kapayapaan.
Ta. Ah, kuha lang eh. Di ka mo kuha usa.